Si Miss Cory Vidanes ay tuwang-tuwa habang ibinabahagi ang kanyang pang-asar kay Kim Chiu. Sa kanyang pagbibiro, hindi maikakaila ang kasiyahan sa kanyang mga mata, na nagbigay ng kilig sa aktres. Hindi maitatanggi ang saya na dulot ng kanyang mga banat, na nagbigay ng kakaibang sigla sa pakikipag-interact nila. Ayon sa mga obserbador, tila may pinagdadaanan na mas malalim ang ugnayan nina Kim Chiu at Paulo Avelino sa mga nakaraang linggo. May mga lumalabas na balita at chismis na ipinapakita na parang sinusulit ng dalawa ang kanilang oras kasama ang isa't isa bago sila magbalik sa kanilang mga individual na gawain at proyekto sa mundo ng showbiz. Sa kabila ng kanilang busy na schedule, mukhang ipinapakita nina Kim at Paulo ang kanilang tunay na nararamdaman at pagpapahalaga sa isa't isa. Nagkaroon sila ng maraming pagkakataon na makasama ang isa't isa, na nagbigay daan para sa isang espesyal na koneksyon na umuusbong sa kanilang relasyon. Ang bawat pagkakataon na sila ay magkasama ay tila isang pagdiriwang, isang pagkakataon upang mag-enjoy at magbigay saya sa kanilang sarili. Ang relasyon nila, kahit na sa simula ay tila isang simpleng pagkakaibigan, ay unti-unting lumalago at lumalalim. Ipinapakita nila sa publiko ang kanilang tunay na sarili, at ang kanilang pagkakausap ay puno ng saya at pag-aalaga. Ang kanilang mga post sa social media ay puno ng mga larawan at video na nagpapakita ng kanilang masayang oras kasama ang isa't isa, na nagdudulot ng ngiti sa mga tagahanga nila. Sinasalamin nito ang isang aspeto ng kanilang personal na buhay na hindi madalas na nailalantad sa publiko. Ang pagiging bukas nila sa kanilang relasyon ay nagbibigay ng inspirasyon sa kanilang mga tagahanga na maaaring makita ang tunay na koneksyon sa likod ng kanilang mga professional na imahe. Ang kanilang pagpapakita ng pag-aalaga sa isa't isa ay isang magandang halimbawa ng kung paano pwedeng magsanib ang personal at propesyonal na buhay sa isang maayos na paraan. Habang malapit nang matapos ang kanilang oras na magkasama, parehong sina Kim at Paulo ay nag-aantay sa kanilang mga susunod na proyekto at mga tungkulin sa showbiz. Ang bawat isa sa kanila ay may sariling mga pangarap at plano para sa hinaharap, ngunit hindi nila nakakalimutang i-value ang oras na kanilang naibabahagi ngayon. Ito ay nagpapakita ng kanilang maturity at dedication hindi lamang sa kanilang karera kundi pati na rin sa kanilang personal na relasyon.